Dumidiskarte lang yung asawa ko para mabuhay at ganun din ako. Lagi mang kinakapos pero nakakaraos naman kahit na papano. Dalawa yung anak namin na ginagatas at diaper, pero may biyanang mapili sa ulam at hindi kakain ng walang soft drinks. May biyenan ako na 73 years old. Pero kasing lakas niya pa yung kalabaw at ang asawa ko ang nag-iisa niyang anak. Nung una okay naman kami ng biyenan ko. At sinasabi ko pa sa mga tao na swerte ako sa biyenan ko at yun yung akala ko. Ilang buwan pa lang ako nakatira dito sa kanila ay lumabas na yung kanyang ugali. Sila na lang ng asawa ko ang magkasama sa buhay at walang alam na trabaho ang biyenan ko. Dahil never siyang natuto kahit nung dalaga pa siya. Na nabubuhay siya nun sa padala ng kamag-anak niya at padala ng biyenan kong lalaki. Nung namatay yung biyenan kong lalaki, yung asawa ko na lang yung bumuhay sa kanya. Na nagsimula yun ng 18 years old pa lang siya at ngayon nga ay 31 years old na yung asawa ko. Kasal kami at merong dalawang anak. Gaya ng sabi ko, okay naman kami nung una hanggang sa nag-iiba na yung ugali niya. Chinichismis niya ako at kung ano-ano yung sinasabi niya sa akin. Pinaparamdam niya rin na wala akong kwentang magulang sa mga anak ko, lalo na kapag nagkakasakit ang mga to. Nung nalaman ng asawa ko lahat yon ay pinagtanggol naman niya ako sa mama niya pero mas nagalit pa yung mama niya. At sinabihan siya na bakit daw mas kinakampihan ako ng asawa ko. Na never akong pumatol sa biyenan. Na palagi ko siyang iniintindi sa lahat ng bagay. Mapili siya sa ulam at ayaw niya ng paulit-ulit. Na gusto niya iba yung ulam sa umaga at iba rin sa tanghali at gabi. Eh wala namang maayos sa trabaho yung asawa ko at dumidiskarte lang siya para mabuhay at ganun din ako. Na lagi kaming kinakapos pero nakakaraos naman kahit na papano. May dalawa kong anak na ginagatas at dinadiaper. Tapos yung biyenan ko nagagalit siya pag walang soft drink. Na ipinagdadabog niya kapag wala yon. Hanggang sa hindi ko na kinaya yung ginagawa niya. Kaya umuwi na muna kami sa side ko at okay naman kami ron. Nagpapadala kami sa mama niya ng 4-5 a month na para lang yun sa pagkain at kami yung bahala sa tubig at ilaw niya. Pero kulang na kulang daw yun sa kanya. Dahil sa hindi namin kinakaya yung gastusin, bumalik kami ulit dito sa biyenan ko. Kaso mas grabe yung naging ugali niya at nagkaroon ako ng anxiety at postpartum. Bawat paggising ko at pagtulog ko ay ang bigat-bigat sa dibdib na wala akong ginagawa sa kanya para ganituhin niya ako. Yung mga kapitbahay namin naaawa na rin sa akin na kaya daw ganito yung biyenan ko dahil ayaw daw pag-asawahin yung anak niya. Gustong gusto ko nang bumukod pero hindi namin kaya dahil nga hindi kaya ng budget. Lalo na't hindi naman marunong magtipid yung biyenan ko. Nag-usap kami ng asawa ko na kung bubukod kami ay babawasan namin ang padala sa kanya. Na yung dating 4-5 per month ay gagawin naming 3-2. Kaso yung sa 4-5 nga ay kinukulang pa sa kanya. E paano pa kaya kung ginawa naming 3-2? Natitiis ko pa nung una pero ngayon ay feel ko na malapit na akong mabaliw at hindi ko na kaya. Titiisin ko na lang ba na tumira kami dito sa kanya at hayaan ko na lang yung peace of mind ko? Or bumukod kami at fix na lang yung allowance na ibibigay talaga sa kanya? Natitiisin ba namin siya kapag naubos yung allowance niya dahil hindi siya marunong mag-budget? Di kami mayaman, Mami Lhen, at napapagod na rin ako. Letter sender, Loida. Sabi mo padiska-diskarte lang kayo't walang fix na salary. Kaya wag na wag niyong susundan yung anak niyo lalo't walang stable na trabaho. Tapos buhay na buhay at namamalag pa yung biyanan mo. Kung pagbubukod ang solusyon, hindi aari ang 3-2 sa biyanan mong Gen Z. Lalo't solo ka mo tapos naglulupagi pa pag walang soft drink at mapili pa sa ulam ka mo. Hindi rin naman po pwede yung demand yung 3-2 tapos tiisin na lang kung magutom. Na kasi nga ay matanda na yon. Pwede sigurong tiisin kung kaya pang kumayod. Eh sa edad niyang yon wala nang po pwedeng trabaho eh. Kadi ba yung edad na yan hindi na ganun kalakas kumain? Paypay-paypay na lang at higop kape na malamig pa sa ilong ng pusa. Siguro kung 1-2 sa bigas, 25 kg.
Tapos budget na 3,000 para sa ulam, siguro aari yon. Pag-usapan nyo na ibukod ka na lang kasi kung dyan ka magkakaroon ng peace of mind. Mahirap na rin kasing kapisan yung ganyang edad na sobrang kulit at matigas yung ulo. Na ang gusto pa'y ibigay yung hilig. E di ibigay nyo ng madali. Tapos ang problema. Tsaka yung asawa mo talaga yung susupil dyan at hindi ikaw na manugang. Kung manindigan kang makipisan tapos budget nyong kapos pa. Sadyang kahit wala kang sakit, magkakasakit ka. Eh baka mauna ka pa sa binan mo sa lagay mong yan.